Apat na kilalang showbiz celebrities ina-unfollow ni Kathryn Bernardo, kasama dito ang kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Ngayon nga ay in-unfollow ni Kathryn si Gillian Vicencio, Daniel Padilla, Julia Barreto at Liza Soberano. Ang mga babaeng nabanggit ay binabalitang third party sa kanilang hiwalayan. Isa na rito si Gillian Vicencio at baka may posibilidad na sangkot rin sa kanilang hiwalayan na si Liza Soberano at Julia Barretto. Gulat na gulat nga ang mga netizens dito dahil konti-konti na nagbibigay ng clue ang Asia Superstar ng clue na tunay na dahilan ng breakup nila ni Daniel Padilla. Isa nga sa na-issue noon si Gillian Vicencio kay DJ. May lumabas kasi na balita na may nangyari daw sa kanila ni Daniel at kinukwento pa nga niya sa iba kung gaano kaliit ang pribado ni DJ.
And I'm happy for Philippine cinema as well. So, ang dami natin kailangan i-celebrate at ipagpasalamat. May trabaho tayo. At maraming salamat. And I'm happy for Philippine cinema as well. So, ang dami natin kailangan i-celebrate at ipagpasalamat. May trabaho tayo. At maraming salamat.
Mas lalong gulat din ang netizens sa pag-unfollow ni Kat kay Julia Barretto at Liza Soberano. Noon nga sa Star Magic Ball ay spotted ng nag-second look si DJ kay Julia Barretto. Balita rin na sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.